Guys, balis na kami, guys. <laughs> oh. Balik na naman international, guys. Tuway taway sa. Dala rin. Ayan guys Balis na kami guys Kaya Ayan Iingat na lang Iingat na lang sa amin Yung mga sarili guys Ayan No Kaya Na ano kasi yung lambat namin Napunit Namuhi kami Tapos mga 15 days Siguro kami dito nagtambay Kaya Ngayon Palis na kami guys. Palis na kami, palis. Isang linggo na naman. Tukadlaw na naman itong ano. biyahe. Kasi bindis man.